For today's video ay gusto ko lang i-share tong issue yung nangyari sa aking SIM card. Kasi ganito yun. Bale, yung aking SIM card na Talk 'N Text ay hindi na siya gumagana. So, anong nangyari, hindi siya matawagan, hindi siya makatext, hindi siya makabalance inquire, pero meron siyang signal. Yung guys na Smart. Dati guys, Talk 'N Text siya. Tapos naging Smart na siya dahil sa in-upgrade ko siya sa Smart SIM card. So, kaya yan guys, naging Smart prepaid dahil nga sa bumili ako ng SIM card sa online shop. Kaya yon, transfer ko so Talk 'N Text to Smart prepaid. Pero, yun nga guys, anong nangyari? Kahit na-transfer ko na siya, ganun pa rin, may SIM card, meron siya guys, meron siyang signal, pero wala pa rin di siya makareceive ng tawag, text. So, saka hindi ako makatawag, hindi ako makapag-balance inquire. Kaya yun ang nangyari. So ngayon, ang ginawa ko ay pumunta ako sa Smart Center kasi yun daw ang sabi kapag may problema SIM card, kahit alin SIM card, yung Talk 'N Text, Smart, basta ano guys, kahit anong SIM card, basta pa-tie up ng Smart. So ayan guys, pumunta nga pala ako sa Smart Center dito sa SM Sorsogon. Ayan, sa second floor yan. Bale, dyan ako pumunta at nag-inquire ako kung paano ayusin yung SIM card ko na hindi na gumagana. So dito lang yan guys, malapit lang yan sa amin. So ayan guys, ito na nga pala guys yung pinaayos ko na SIM card. So ito na palang binigay sa akin, postpaid na siya, hindi na siya prepaid. So ang postpaid nga pala guys, every month siya babayaran ng 599 kasi ano siya, hindi siya prepaid. So yun guys ang ino-offer sa akin ng Smart Center bago ko siya ma-recover yung dati kong number na prepaid. So yun, bago para maano siya guys, magamit yung dati ko. So yung dati ko nga pala guys, kailangan ko yung, kaya yun, wala akong magawa kundi kunin to na postpaid na to. Pero magamit ko na siya guys kapag nag-postpaid ako. So after 6 months nga pala guys, kailangan ko guys bumalik dun sa Smart Center para palitan nila ng prepaid na siya. So yun, bali, tiyaga-tiyaga lang talaga guys magbabayad ng 599 every month for 6 months guys, babayaran yun. So yun lang guys ang kailangan ko. Guys, bali nga pala, na-insert ko na yung SIM card. Smart na siya guys. So ito, bali mag-balance inquire tayo para makita niyo na gumagana na siya. Asterisk 123 number Smart.
So ayan guys, bali gumagana na siya. Bali yun lang guys na tatlong yan na pilian lang ang makita sa postpaid SIM. So di na siya tulad ng dati na maraming pilian. Ito lang ang guys, balance inquiry, saka call booster, other service. So yun lang guys, try natin ang other service. Yun. Yun lang guys na ano, tatlo lang talaga. Wala nang iba na makikita dito. So pero siya guys, nagagana na siya. Pwede na siya makapag-text, pwede na siya makapagtawag, at makareceive na siya ng tawag at saka text. So yun ang ano, ang kagandahan niya guys pag nag-postpaid talaga kasi ma-recover nga yung dati ng SIM card na hindi gumagana. Bali 2 months ko yun na hindi na ano, napaayos. So ngayon ko pa lang na naayos kasi nga nagkaroon ako ng time para dito. So yun. Ngayon guys ay okay na siya. Na nagagamit ko na siya. Bali only call, only text siya. Good for 1 month. Saka may 10 gigabyte siya na pang internet. So yun lang ang ano niya guys, ang halaga o kapalit ng 599 na ano na ba ano kapalit ng 599 sa pag postpaid. So only call, only text, to all network, saka unlimited sa landline, at saka mayroon 10 gigabyte GB, 10 gigabyte pang internet guys. So yun ang ano nila, ang offer nila dun sa 599. So yun guys ang kinuha ko kasi mas mura yun at saka 6 months lang siya na pwede gamitin. So dapat guys every month yun babayaran ng 599. So pag hindi binayaran ay magkaroon tayo ng violation, penalty, sa tingin ko lang. So yun, kailangan ko matapos ko yung kontrata na 6 months. Pagkatapos ng 6 months ay punta na ako sa Smart Center para mapalitan ng prepaid. Hindi na siya postpaid. So yun ang ano guys, kailangan ko na siya palitan ng prepaid kasi para maputol na yung ano, yung bills. Kasi pag hindi pinutol, ano siya guys, magkaroon ng penalty. O patuloy pa rin na magbabayad ng ano, ng bills dun sa postpaid kasi nga automatic yun eh na gumagana yung ano ba guys, yung kung saan metro. So kailangan talaga yun ano, bayaran, obligado. So yun lang guys ang aking ano, bali gusto ko lang to guys i-share na video to para May ano lang guys, may ma-share din ako na ganun ang, katulad din sa aking issue na ganun ang nangyari na ano, na hindi na siya matawagan, hindi na siya ma-text, makapag-text. So yun. Ito guys ang gawin nyo, mag-postpaid kayo para ma-recover nyo kung importante yon na number. Pero kung hindi man lang kailangan o hindi man importante, magbagong SIM card na lang kayo para makamura na lang compare dito sa postpaid kasi mahal talaga. So yun lang guys. So yun lang guys ang aking video na to. Salamat guys sa iyong panood.